Ang lalaking mawawala sa sarili dahil sa mga kapitbahay niyang may ingay. Ito talaga yung dahilan kung bakit sumali sa Squid Game si Deho eh. Susundan natin dito ang isang lalaki na nangutang at binuhos ang lahat ng naipon niya para mag-invest sa isang apartment. Pero ilang taon ang lumipas, bumagsak nga yung halaga nito and since patong-patong nga yung mga utang niya, ito na nga yung nagpapahirap sa kanya. Titipid siya ng tubig, kuryente, and aircon, pero ang mas malala pa nga dito, hindi rin siya makatulog ng maayos doon nga sa apartment dahil nga sa mga maiingay niyang mga kapitbahay. Naririnig niya to sa mga pader, sa mga kisame, kaya naman sa mga susunod na araw, dito nga niya aalamin kung saang apartment ba nanggagaling yung mga ingay na to na magdudulot nga ng mas malalaking mga gulo. Dito na nga siya maraming makakaaway at meron rin siyang mga magiging kakampi kung saan malalaman nga niya kung ano nga ba ang tunay na nangyayari sa apartment building nila. Title ng movie, Wall to Wall. Ito sa pinaka-stressful na movie na napanood ko ever since Uncut Gems. Lalo na yung binabantayan nga niya yung crypto na scene tapos hindi pa niya binenta. Inis na inis ako dun eh. Pasigaw talaga ako, sabi ko, "Pindutin mo na! Paldo ka na eh!" Akala ko noong una from the trailer, horror tong movie na to, although meron siyang mga horror elements, but it's more on psychological thriller on which they tackled a very relevant topic, lalo na nga doon sa Korea. Specifically, yung pagdami nga ng mga apartment building sa kanila and syempre, yung pagiging unethical nga ng pagkakagawa nito. Tulad nga doon sa na-experience nga ni Wusong dito, may mga nangyayari talagang ganito sa Korea, kaya hindi rin talaga malayo na mangyari sa totoong buhay yung mga nangyari sa movie. Tulad nga na nabanggit ko, may mga horror elements sila dito and sobrang natakot nga ako noong una doon sa mag-asawang nakatira sa baba ng apartment niya kasi nga sobrang creepy nila eh. Andito rin pala by the way yung nanay doon sa Tangerine, and kung sa Tangerine iniyakan ko siya ng ilang beses, dito nabwisit ako sa kanya. Usapan natin yung story. Sa opening, I would admit, medyo mabagal lang talaga yung simula niya, that there's too much happening in a very quick pace, pero once na na-explain naman na nila yon, everything's clear naman na hanggang dulo. Titignan mo nga yung movie, para siyang magkaiba from the first half to the second half eh. Kasi yung first half, nakafocus nga siya doon sa character, and the second half is more on what the film is actually about. What I love pa about the film is that naparamdam nila sa akin yung pagkakaroon ng mga maiingay na kapitbahay. Kumbaga yung buwisit and inis nga na nararamdaman nga ni Wusong, naramdaman ko rin siya in some way kasi nga maganda rin yung pagkakabuild up nila ng mga scenes na mai-stress ka din talaga eh. Nakaka-relate nga din ako doon sa nararamdaman niya kasi tuwing gabi din dito sa amin, merong nagbibidyoke. Tapos ang ingay-ingay, pero syempre, iba pa rin yung na-experience nga nila Wusong kasi dito, direkta talaga sa pader and kisame niya eh. What I also love din pala about the film is how they made us confused who's bad or who's good, kasi kung iisipin mo, yung mga masasama dito may good intention din naman sila and you could actually get kung bakit sila naging ganito and bakit nila to gagawin. Sa example nga dito yung sa may journalist na mabuti naman din yung intention niya pero nalamon lang talaga siya ng galit niya, pero ma-justify mo pa rin kung bakit nga niya ginawa yung ginawa niya Lalo na nga yung ginawa niya sa dulo. Ending, personally, napaisip din talaga ako kung sino ba yung mas mabuting kampihan na lang niya eh. Given na parehas lang naman masama yung journalist and may-ari ng mga apartments nga. As usual, great performance man din palagi sa mga actors, amazing editing, lalo na nga doon sa mga stress-inducing scenes nila, and siguro story and pacing lang talaga yung pwede nilang ma-improve dito eh. Story is kinda confusing if you're not familiar with the crypto and yung mga issues nga doon sa mga apartments sa kanila, and like I said, sobrang bilis kasi ng takbo ng story na may mga parts na hindi mo na alam kung ano yung information na mahalaga nga doon sa story. Nga 'di ba nagkaroon sila ng shift midway nung na-realize nga niya yung tungkol nga doon sa journalist na ibang-iba yun doon sa first half na it's okay naman pero they could have stitched them better in terms of sequencing. Ayun, bukod kay Deho, nandito rin pala yung nanay sa Squid Game pero cameo lang siya. Medyo natawa lang din ako kasi duwag and mahina ulit yung <laughs> character niya dito, katulad nga doon sa Squid Game. Overall, it was a fun film. It's very stressful pero in a fun way. And sobrang nag-enjoy din naman ako, lalo na nga nung na-realize ko yung mismong message nga ng story. Hindi nyo nakakamangha sa mga South Korean movies eh, kasi laging fresh yung mga movies nila and kahit yung mga themes and issues na hindi mo maiisip na magagawa nila ng movie, nagagawan pa rin nila, tapos maganda pa rin naman enough yung kwentong nabubuo nila. So yun lang, again ang title ng movie, Wall to Wall, and ang torta rating ko for this ay 7 out of 10.